Nang dahan-daang nagbukas ang pintuan ng alchemy room, at maya-maya pa nakalabas na ang ating bida. Ngunit bahagya ito nagtaka, at bahagyang natawa sa nakikita na sabi nito sa sarili na, kinagat ng isda ang aking pain, ito pala ay ang dalawang tagapamahala sa alchemy. Nagsalita ang assistant sambit nito, Ginoong Song, tapos ka na ba? Ito nga pala ang chief dito sa tindahan na ito, at chief, ito nga pala si Ginoong Song. Matapos nito ay magalang na bumati ang pinuno sa ating bida, at nang makita ang itsura ni Yun Xiang inisip ng pinuno na kung titignan sa pananamit ng binata, tila ito ang kasuotan ng South State Academy. Sa isang shot lang, kaya niyang uminom ng napakaraming mahahalagang tabletas. Maaaring ito ay isang batang master ng ilang pamilyang alchemist, o may makapangyarihang alchemy sa likod niya. Matapos nito ay nagbigay galang din si Yun Xiang sa chief, at sinabi nito na it's a pleasure to meet you. I wonder kung very satisfied ba si Shopkeeper Hong sa elixir na binigay ko. Na sinagot naman ni Ginoong Hong na satisfied. Higit pa sa satisfied. At maya-maya pa ay may ipinakita itong isang red pill kay Yun Xiang at sinabing, nabigo ako na analisahin ang tableta na ito, ngunit ito ba ang legendary 5-level burning blood pill? Tanong nito sa ating bida. Sinagot naman siya ni Yun Xiang at sinabi dito na gaya ng inaasahan na maging pinuno ng pangunahing tindahan sa Yikeng, si Ginoong Hong, ay talagang may matalas na mata. Papuri nito sa matanda, nagpasalamat naman si Ginoong Hong sa papuri nito sa kanya. Ngunit Ginoong Song, gusto mo ba talagang ibenta ang mga mahahalagang bagay na ito sa aming tindahan? Sinabi naman ni Yun Xiang, walang ibang paraan, kapos ako sa pera kamakailan. Kaya, gumawa tayo ng deal, Ginoong Hong. Bago mag-deal ay ipinaliwanag muna nito kay Yun Xiang, ang Burning Blood Pill na ito ay maaaring direktang itaas ang Star Soul Master sa ibaba ng ground level sa isang maliit na kaharian, at kung ito ay kukunin kapag ang realm ay kumpleto na, ito ay may epekto ng direktang paglusot sa bottleneck ng malaking kaharian, at dagdag pa nito na kung dadalhin ito sa auction house, tiyak na mabebenta ito sa isang mas angkop na presyo. Anong palagay mo sa mungkahi ko, Ginoong Song? Subalit mariin itong tinanggihan ni Yun Xiang. Ginoong Hong, sinabi ko naman sa'yo na kapos ako sa pera, huwag na magsayang ng oras para dyan, magsagawa na ng presyo ng mabilisan. Dahil sa mga binitawang salita ng ating bida ay di na nakasagot pa ang pinuno. Okay, Ginoong Song, dahil sinabi mo hindi na ako lalabas para ibenta ang mga pill, kasunod sinabi nito na ang blood-burning pill. Ang shop ay handang magbid ng 300,000 mga barya ng Chando. Soul Renewal Pill ay nasa kalahati ng presyo ng merkado, 25,000.
Dagdag pa ng iba pang mga table task. Ang kabuuang presyo ay 440,000 mga barya ng Chando. Matapos na matotal ang lahat ng presyo ay masaya ito na sinabing. Ngunit, nais kong gumawa ng isang magandang relasyon kay Ginoong Song. Manggahas akong gamitin ang autoridad ng pagkapinuno upang makagawa ng 440,000 sa buong 500,000, ito ang kabuuang presyo. Hindi ko alam kung nasiyahan ka Ginoong Song. Tanong nito, iniisip naman ni Yun Xiang, na tila ba ay malalamangan siya ng matandang ito. Kaya, isipin na bata pa ako, pinapaisip ako na nakakakuha ako ng kalamangan, ang susunod na hakbang ay upang subukan ako sa mapagkukunan ng mga table task na ito. Maya-maya pa ay hinawakan ni Yun Xiang ang baba nito, na animoy na nadidismaya sa halagang 500,000 yuan. Nang dahil sa ekspresyon na pagmumukha ng ating bida ay bahagyang nag-alala si Ginoong Hong. Maya-maya pa ay nagsalita na ito at sinabi kay Yun Xiang na Ginoong Song, upang sabihin sa iyo ang katotohanan, ang tindahan ay maaari lamang ibenta ang mga gamot na ito para sa 600,000 yuan, at bibigyan ka ng 500,000 yuan, ay talagang ang limitasyon na. Or kung ganito, bibigyan ka ng matandang lalaki na ito ng mga medicinal material na nagkakahalaga ng 10,000 yuan, iyon ay personal kong regalo sa iyo. At dahil sa napansin na ni Yun Xiang na tila ba ay nababahala na ang matanda ay humingi na siya ng paumanhin dito. Kasunod ay inilabas ng muli ang kanyang storage charm, di naman nagtagal ay naglabas siya ng dalawa pang blood-burning pills. Sabay sinabi sa matanda na, paano kung gawin mo ng 1 million kasama itong dalawa pang pills na ito? Nang makita ng matanda ang dalawa pang mataas na level ng pills ay labis-labis na ang kanyang pagtataka, maging ang kanyang assistant ay ganun din ang naging reaksyon nito, at sinabi ni Ginoong Hong, ano? Dalawang limang antas ng limang level elixir. Mayroon bang ikalimang level elixir sa likod ng mga tao ngayong taon? Maghintay, Jianhao Mansion. Ang Jianhao, isa sa walong general. Ang binata na ito ba ay anak ng pamilyang Nanjo? Habang ang dalawa ay manghang-mangha pa din sa mga pills, inisip naman ni Yun Xiang na ang pain na ito, dapat sapat upang mahuli ang malaking isda sa likuran mo. Ang boss na ito, ang Hong Fang ay malamang na isang inapo ng Hong Chamber of Commerce, ang kapangyarihan sa likod ng South China Pharmacy. Ang memorya ng mga nakaraang buhay ko. Ang Hong's Chamber of Commerce ay isa sa tatlong pangunahing silid ng komersyo sa East Continent, na kinokontrol ang 70% ng mga gamot ng Chando Kingdom at refinement business. Ang pamilya ng Hong sa likod niya ay nahuhulog sa mga bilog sa politika at negosyo. Ang akumulasyon ng ilang henerasyon, hindi lamang ay mayaman at adversary, ngunit mayroon ding isang kaila hilakbot na network ng mga kontak at mga mapagkukunan.
Upang pigilan ang pag-agos ng hayop na lilito sa hinaharap. Hindi ko lamang kailangang mabilis na mapabuti ang aking kapangyarihan ng labanan, ngunit bumubuo din ng aking sariling mga puwersa. Ang pera, personal na koneksyon at mapagkukunan ay mahalaga. Hang's Chamber ng Commerce, ikaw na malaking isda, hayaan mo akong gamitin ka for good. At maya-maya pa matapos makamove on ang dalawa, ay nilapitan na nila si Yun Xiang at sinabing, Ginoong Song, hindi ito isang lugar upang pag-usapan. Bakit hindi ka pumunta sa aking tanggapan upang umupo sandali, at tikman ang tsaa ng koleksyon ng matanda? Na magalang naman na tumugon ang ating bida. Habang nasa tanggapan ay natanggap na ni Yun Xiang ang 1 milyon na kabayaran sa kanya. Kasunod nito ay tinanong ni Yun Xiang si Ginoong Hong kung magkano ang babayaran niya sa Tianlong Terrier. Ngunit sinabi ni Ginoong Hong na kahit ang Tianlong Terrier ay bihira, subalit hindi ito isang mahalagang item, at dagdag pa nito para sa 30,000 coins, hindi mo na kailangan magbayad pa para doon. Nang marinig ni Yun Xiang na wala na siyang kailangang bayaran ay sinabi nito sa pinuno na, kung iyon ang kaso, kung gayon, ikaw ay talagang napakabuti, at pinuri ang masarap na lasa ng tsaa. Matapos nito tinawag ni Ginoong Hong ang kanyang assistant, sinabihan nito na kunin ang gold card na nasa kanyang drawer na sinang-ayunan naman ng assistant nito, at nang makabalik na ang babae ipinakita ang gold card sa ating bida. Nang makilala niya ang card na ito ay tila ba nasabik itong kunin. At nagsalita si Ginoong Hong, sinabi nito na, Brother Song, dapat mong malaman. Ang aming parmasya ng Nanzhou ay isang industriya na pag-aari ng Chamber of Commerce ng Hong. Ito ay isang platinum member card ng mula sa Chamber of Commerce ng Hong. Gamit ang card na ito, ang anumang tindahan sa ilalim ng Chamber of Commerce ng Hong ay maligaya na magbibigay ng mga pribilehiyo at diskwento sa platinum member. Isang maliit na token ng aking pagpapahalaga, mangyaring tanggapin ito, na tinanggap naman ng ating bida dahil ang card na ito ay malaki ang maitutulong sa kanya habang nagpapalakas pa. Makalipas pa ang ilang sandali ay makikita si Yun Xiang, napapaalis na sa pharmacy, na tila ba ay nasisiyahan dahil sa regalo na kanyang natanggap mula kay Ginoong Hong. Nang tuluyan ng makaalis si Yun Xiang sa pharmacy, nagtanong ang assistant kay Ginoong Hong, sinabi nito na, boss, ang galang mo dito kay Ginoong Song, alam mo ba ang pinanggalingan niya? At sumagot ang matandang lalaki na natatakot ako na isa siya sa mga young masters ng pamilya Song sa Southern China. Ang 8 General sa Chando, ang banal na uri ng kapangyarihan, iyon ang pinakamataas sa kapangyarihan ng digmaan ng ating bansang Chando, ngunit kahit isang maliit na bilang ng mga banal na ranggo ng kapangyarihan, hindi sila kasing husay ng 5th rank alchemist sa likod ng Ginoong Song na ito. Pag-aalalang tanong naman ng kanyang assistant, sinabi nito na, Chief, sa tingin mo ba may 5th level alchemist talaga sa likod ni Song Young Master?
Walang masyadong 5th level alchemist sa buong Eastern Continent, tama ba? Gayunpaman, ang limang antas na tableta ay makikita pa rin mula sa mga guho o sinaunang libingan paminsan-minsan. Sinabi naman ni Ginoong Hong sa assistant niya na ngayon ko lang nasuri ang nasusunog na tabletang iyon ng dugo. Ito ay may mataas na kalidad at puno ng kapangyarihan ng kaluluwa. Ito ay tiyak na isang sariwang tableta na kamakailan lamang ay pinino. Pumunta at ipaalam kay Miss Fourth, sabihin sa kanya na ang 5th level alchemist na hinahanap niya, mayroon akong clue tungkol dito, na sinang-ayunan na rin naman ng babae. Habang ang dalawa ay hindi matiyak kung sino ba talaga si Yun Xiang, at kung bakit nagmay-may-ari ito ng matataas na antas ng pills. Ang ating bida naman ay kasalukuyang naglalakad, nang, sa di nito inaasahan ay nakasalubong niya ang isang taong malaki ang naging papel sa dati niyang buhay. Na dahan-daang nagpa-flashback sa isip ng ating bida. Bagamat sa kasalukuyang oras ay hindi pa sila magkakilala. Bago pa man makalayo ang babae ay hinawakan ni Yun Xiang sa braso ang babae sabay sinabing, "Umbrella." Na siya namang ipinagtaka ng babae dahil sa ginawang pagpigil sa kanya habang naglalakad. Kasunod nito sinabi ni Yun Xiang na, "Oo, ikaw nga yan ang umbrella ko." Dahil nga ang ating bida ay nagtataglay ng kakayahang kopyahin ng ibang Star Soul General nang nagka-contact si Yun Xiang sa isang taong nagtataglay ng Star Soul General ay biglang nag-pop up ang system. Ayon sa system na tukoy ng system na ang host ay nakikipag-ugnayan sa may hawak ng Star Soul General. Naglo-load, ang loading ay tapos na. Star Soul General Lubu, nagsimulang mangopya. Si San, ang babaeng assassin ng misteryosong organisasyon ng Taiyuan, at ang host ng Star Soul General na si Lubu. Sa dati kong buhay, nagkakilala lang kami after 3 years. Sa oras na iyon, nasa holy stage na siya. Ang pagsunod sa credo ng Taiyuan. Kasama ni Lubu walang kapantay na lakas ng pakikipaglaban. Pinilit na makialam sa larangan ng digmaan, upang pigilan ang sangkatauhan na pumatay sa isa't isa. Sa dati kong buhay, nasa larangan din ako ng digmaan. Nakilala ko siya sa oras na iyon. Matapos ang ilang buhay at kamatayan, nagkasama kami. Sa alaala ng ating bida, pinakita siya na kasama si San, na sa palagay ko ay kakatapos lang maglaban. Nagsalita si Yun Xiang, tinawag si San na tumugon naman. At sinabi ng ating bida na, "San, yan ba ang tunay mong pangalan?" Tanong nito. "Oh, di naman kaya ito lang ang iyong codename sa Taiyuan?" Dahil sa tanong ni Yun Xiang ay bumangon na si San at sinagot ang mga tanong nito. Ang dakilang propeta ng Taiyuan ay nagbigay ng tanda. Darating ang hangin at ulan. Kaya pinangalanan niya akong San, na nagpapahiwatig na ako ay nakatadhana na magkanlong sa taong nasa likuran ko mula sa hangin at ulan. So, ang tunay kong pangalan ay... Subalit di na natapos ang sinabi dahil nga sa lumabas na ang kaluluwa ng dalawa.
Mabalik tayo sa kasalukuyang kaganapan, dahil sa tagal ng pagkakahawak ni Yun Xiang sa braso ni San, ay matagumpay na nakupya ang Star Soul General Lu Bu. At habang pinagmamasdan ni Yun Xiang ang batang looks ni San, ay di niya maiwasang humanga sa ganda nito. Maya-maya pa nang makabitaw na ang ating bida sa braso nito, ay agara naman naglabas ng patalim si San, dahil sa pagtataka na bakit alam ng lalaki na ito ang pangalan ko. Kaduda-duda, di nga nagtagal ay umatake na si San akmang saksakin gamit ang hawak nitong knife. Na walang hirap na nailagan ni Yun Xiang, nagsalita si Yun Xiang at sinabing San, huwag kang matakot. Hindi ako masamang tao, na siya naman ipinagtaka ni San, dahil sa hindi naman niya ito kilala. Maya-maya pa nagtanong si San na sino ka ba? Bakit alam mo ang Taiyuan Assassination Technique? Sinabi naman ng ating bida kay San na tila ba ay may sumusunod sa iyo kaya nandito ako. Ngunit hindi naman naniwala si San sa mga sinasabi ng ating bida. Maya-maya pa ay gumamit na si San ng itlugan technique. Dahil nga sa ayaw pa rin siya pakawalan ng ating bida. Matapos makatikim ng itlugan technique si Yun Xiang ay bakas na bakas sa pagmumukha nito ang labis na sakit, dulot ng ginawa sa kanya ni San. Maya-maya pa makikita na nakatakas na si San habang ang ating bida ay nanganginig sa sakit pa habang nakatuwad ito. Nang napansin ng mga assassin na papalayo na ang target nila, nag-utos ang isa na sundan siya. Ngunit na ang tatlo ay nasa tapat na ni Yun Xiang, bigla iniharang nito ang kanyang paa, dahilan kaya napagulong ang isa sa mga assassin, na siya namang ikinagalit ng lampang assassin. Sabay sinigawan si Yun Xiang ng bastard, wala ka bang mata? Tanong nito sa ating bida. Nagsalita naman ang isa na, hoy, wag mo na palalay ng mga pangyayari, na agaran nam nagsorry kay Yun Xiang subalit kapansin-pansin na galit pa rin ito. Ngunit bago pa man makalayo ang tatlong gunggong ay tinawag sila ni Yun Xiang, sinabi nito sa kanila na sandali lang, gusto niyo akong suntukin at aalis na lang basta. Na sinagot naman ng isa na halata naman na sinadya mo iharang ang paa mo. Na mayabang naman sinang-ayunan ng lampang assassin at sinabi pa nito na oh. Nakita ko, ikaw at ang pulang buhok na mamamatay ay nasa iisang grupo. Pinatigil naman ang gunggong sa pagsasalita, nang tila ba ay tumatayong pinuno ng grupo nila, at lumapit ito kay Yun Xiang sabay sinabing ang Chando Secret Investigation Division ang humahawak sa kaso. Boy, may hinala akong isa kang kasabwat ng sospek, sumama ka sa amin. Habang may kinukuha itong isang bagay, nang makita naman iyon ni Yun Xiang nasabi nito sa sarili na hindi, hindi, sila mula sa Secret Service. At maya-maya pamayabang na sinabi ng ating bida sa tatlo na, hindi ba nagkataon na isa ka sa amin?
Tanong nito sa tatlong gunggong. Kasunod nito ay may ipinakita si Yun Xiang sa tatlo na isang bagay sabay sambit ng pinili ko ang yellow pistol color. At nang marinig ng tatlo ang salitang iyon ay tila ba naguluhan ang mga ito. Sa sinabi ng ating bida, nasabay inisip ng dalawa na ang identification code na ginamit ng mga katutubo ng Chando Secret Department. Dahil nga si Yun Xiang ay muling nabuhay ng may buong alaala ng nakaraang buhay ay madali na mapaikot ang mga taong ito. Dahil sa naniwala na ang tatlong gunggong, ay nagbigay galang na ito kay Yun Xiang at sinabing isa pala siya sa atin at nawawalang kaibigan. Sinabi naman ni Yun Xiang na ako ang nakatagong stake ng Nanjo Maika Division, number 54188. Ano naman ang tawag sa iyong sarili? Tanong nito sa assassin, ngunit sumenyas lamang ito ng 2. Habang sa isip ng gunggong, kung ikaw ay isang balakid, uunahin kitang paslangin tapos isusunod ko ang magnanakaw na iyon, sinabi ng hangal kay Yun Xiang na, kami ang mga ahente ng direkta sa ilalim ng punong tanggapan ng Chando Secret Investigation Department, at nasa misyon kami. Ngayon lang nakita namin na nakikipag-ugnay ka sa aming mga layunin ng misyon, maaari mo bang ipaliwanag kung ano ang nangyayari? At sinagot naman ng ating bida na tinutukoy mo ba ang babaeng mamamatay tao ng Taiyuan ngayon? Matagal na kaming nakatitig sa target na ito ni Nanjo Maika, at dagdag pa kung hindi ito para sa iyo upang magpakita, ako ang huhuli sa kanya, at iniisip naman ng gunggong, na alam na siya ay mamamatay tao ng Taiyuan, tila ang batang ito sa harap ko ay maaaring talagang mula kay Nanjo Maika, baka mapahamak. Hindi sinabi ng katalinuhan na ang babaeng ito ay na-target din ng Nanjo Secret Investigation Department, at upang maiwasan ang mga extra junctions. Dalhin ang batang ito sa pagkubkob, alisin natin ito ng magkasama. Maya-maya pa ay nagsalita na ang assassin, sinabi nito kay Yun Xiang na sa kasong iyon, kapatid, bakit hindi ka sumama sa amin, at pag-usapan natin habang naglalakad? Sinagot naman ng ating bida na, okay, hayaan mo muna akong tanungin ang aking superior para sa mga tagubilin. Namariin naman ito pinigilan ng gunggong, at sinabing ang mga kapatid ay hindi, pinaghihinalaan namin na maaaring may nakagagalit na trabaho sa Taiyuan sa iyong Nanjo Maika Division. Sa makatuwid, hindi namin ipagbigay alam ang mga tao sa iyong panig ng maaga ang operasyon na ito, kaya mangyaring huwag iulat ito upang maiwasan itong maapektuhan ang aming mga operasyon sa koleksyon ng network, na siya namang ipinagtaka ni Yun Xiang tungkol sa netting operation, halatang naghahanda ka ng isang ambush. Galit nitong sambit habang nakatingin sa mga gunggong, na sumagot naman ito sa kanya at sinabing tama iyon, ang aming mga tao ay nag-set up ng isang pagkubkob sa labas ng lungsod. Nagpanggap kaming habulin ang babaeng magnanakaw, sa katunayan, upang himukin siya sa isang bitag, oh. Ayan yun. Tulad ng inaasahan, isang piling tao ng direkta sa ilalim ng punong tanggapan, talagang naisip nila.
Makikita ang pagtakbo nila dahil malayo na ang kanilang target, at habang sila ay naglalakbay ginamit ni Yun Xiang ang kakayahang nitong mag-scan ng soul power, matapos nito nasabi ni Yun Xiang na, "Idiot, gusto pa ring magpanggap sa akin na mula sa kagawaran ng pagsisiyasat. Sa aking huling buhay, ako ang commander ng Chando Secret Department. Hindi ko alam kung ilang beses akong nakitungo sa lihim na kagawaran ng pagsisiyasat. Ang kapangyarihan ng kaluluwa ay puro sa gitna. Ang taong ito ay mula rin sa kaharian ng Miren. Parehas ng Man in Black na nakilala ko malapit sa academy. Hindi ko inaasahan na napakaraming mga spy mula sa Miren Kingdom ang makakapasok dito. Ngunit ang dating South State Academy ay nawasak sa Beast Tide, at ang kaluluwa ng Jade ng Zuosi ay nawala din sa oras na ito." Habang patuloy sa kanilang pagsunod kay San upang tugisin ito, ay bigla nakakita si Yun Xiang ng tindahan ng strawberry candy, bagamat nagmamadali sila ay tumigil pa rin ito para bumili ng strawberry candy. Maya-maya pa nang malapit na siya sa gunggong, inalok niya ito ng candy, na siya naman ikinainis nito. At nagtanong si Yun Xiang sa kasama na, "Nga pala brother, nakalimutan ko tanungin ka kung ano ang pangalan mo." At sumagot naman ito na, "Ang pangalan ko ay Jaming, pwede mo rin ako tawaging Old High, ikaw ba, ano ba itatawag ko sa'yo?" Dahil sa tanong na iyon ay bigla nakaisip ng kahangalan ang ating bida. Hindi nito sinabi ang tunay niyang pangalan, sa halip ang ginamit niya ay pangalan ng kanyang instructor Cheng Yi. Sa academy naman ang walang alam na instructor ay bigla na lamang bumahing ng bumahing, na siya naman pinagtaka ni Instructor Obey kung ano ba ang nangyayari dito kay Instructor Cheng.
Ang susunod nating episode ay ang pagharap ni Umbrella kay Captain Black, at ang pagdating din ni Yun Xiang sa lugar upang tulungan si Umbrella laban sa napakaraming bayabas.